Paalala ko lang sa'yo, yung pagtira mo dito sa bahay ko, hindi libre. Kailangan mo magbayad. Inuna niyo pang i-add yung kapatid ko, eh samantalang ako, hindi tayo friends sa Facebook.
Bakit di, di mo kami na-accept? Masama kasi ugali mo.
Annalyn! Simula nung bata pa tayo, yun yung gusto mo, di ba? Agawin ko anong meron sa akin? Ito masarap. Yan! Yan ang nababagay sa'yo. Gusto mo kumain? Sige! Kumain ka! Ubusin mo yan lahat! Oh, Annalyn, alam mo naman gano'ng kahirap yung buhay dun sa probinsya, di ba?
Opo.
So ngayon na dinala kita dito sa Maynila, hindi pwede pa petex-petex dito, ha? Kailangan mo magtrabaho. Kung gusto mong guminhawa yung buhay mo, pagsikapan mo. Paalala ko lang sa'yo, yung pagtira mo dito sa bahay ko, hindi libre. Kailangan mo magbayad. Pero sa ngayon kasi alam ko namang wala kang pera. So, uutangin mo muna. Sa susunod na buwan, siguraduhin mo yung doble na yung bayad mo, ha?
Opo, ate. Huwag kang mag-alala, ate. Araw-araw ako maghahanap ng trabaho. At saka, habang wala akong trabaho, ako muna ang maglilinis sa bahay at gagawin kong lahat para makatulong sa'yo.
<laughs> Dapat lang. Kasi hindi libre yung pagtira mo dito. So, yun ang muna yung bayad mo sa akin. So, bilisan mo na, ayusin mo na yung mga gamit mo at kailangan mo pang maghugas sa kusina.
Sige po, ate. Salamat po, ate.
Pao! Pao! Pao ka na! May sasabihin kami sa'yo.
Hi po.
Hi!
Hi.
<laughs> May tao pala dito.
Ann po pala, kapatid ni Pao.
Ah! Siya, yun!
Yan, yun.
<laughs> Diba?
Yun pala yun.
Oo nga, alam namin may kapatid siya.
Opo.
Ba't nandito ka pala?
Ah, makikitira muna, pansamantala.
Ah, okay lang yun para may iba kami katsikan dito kasi yung ate mas manang ugali.
Oo nga.
Gusto niyo ba kape?
Ay, mabait.
Ay, ano?
Or tinapay?
Eh, tinapay lang akin.
Ah, sige, sige.
Oh, sige, sa akin kape. Bait no, kasi pang di man lang nabigyan ng tubig tayo.
Kaya nga. Diyos ko, pinagtutulakan pa tayong palabas.
Mm.
Kaga, kararating na natin.
Mm-mm. Mm. Anyway, anong Facebook mo?
Opo.
Friends, friends tayo.
Ah, sige po. Add niyo po.
Ha?
Ano yun?
Ano na?
<laughs>
Facebook.
Hoy! Mga bruha!
Akin na I G. Mas active ako sa I G.
Yan.
Ah, sige.
Add ko, accept mo ko.
Hello!
Request din ako. Teka lang.
Nandito na ako. Uy, mga
Mamaya na.
Ano ka ba?
chararat, ba't di niyo ako
Mas matino kausap
Ito na ba?
pinakausap?
Ay, ayan.
tong kapatid mo kaysa sa'yo.
Nagpa-follow-follow kami, no?
Ah, ngayon, inuna niyo pang i-add yung kapatid ko, eh samantalang ako, hindi tayo friends sa Facebook.
Eh,
Bakit di, di mo kami na-accept? Masama kasi ugali mo.
tsaka friends naman tayo sa personal, di ba? <laughs> No need na.
Okay na yon.
Oh.
Tsaka, anong gagawin mo dito?
Maghahanap muna ng trabaho.
Ay, alam mo, may, may ano sa amin, may vacancy. Apply kita.
Ay, naku!
O, sige, sige.
Pag hindi ka doon natanggap, meron din sa amin.
Hoy, Virgo!
Oo, tulungan ka namin.
O, sige po.
Try mo.
Pabayaan niyo yan. Tayo naghanap tayo ng trabaho kanya-kanya, di ba? Bakit mo siya tutulungan? Dito sa Maynila, walang tulong-tulong. Kailangan magsikap.
Ikaw kapatid mo, tinutulungan na nga. Ayaw mo pa.
Baka si Really.
Kaya nga.
Hindi ako makasarili.
Tsaka,
Iniisip ko lang Na dapat paghanap din siya ng paraan no, para makapaghanap siya ng trabaho.
Tignan mo to, kitang-kita kung gaano kasama yung ugali mo.
Ayaw mo, opportunity na nga, di ba? Ba't hindi pa ibibigay sa iba?
Kaya nga, huwag kang gagaya dyan sa ate mo, ha.
Okay lang po.
Laking ulo eh.
Ate, iwan ako muna kayo ng kaibigan mo.
Dapat kanina pa. Umalis ka na nga.
Sorry po, ate.
Sumulong ugal.
Kayo, napakaano niyo.
Ano?
Ano? Ang bait-bait nga namin, we-welcome namin yung kapatid mo eh.
Oo.
Buti pa kayo, welcome niyo yung kapatid ko. Eh ako, hindi ko siya welcome dito.
Eh, katig pati nga kami, hindi mo kami wini-welcome dito eh.
Mabuti pa yun, nag-offer sa amin ng tinapay tsaka kape. Ikaw, pag dumating kami dito, gusto mo, alis kami agad.
Ah! Bumalik ka na doon sa kwarto, yung kapatid mo yung chichikahin namin.
Mm-mm.
Kayo na lang kayo umalis.
Eh, kakarating nga lang namin. Ikaw muna, kuha naman lang kami ng tinapay tsaka kape. Tulungan yung kapatid mo sa kusina.
Sampal gusto mo.
Or kung papaalisin mo kami, sama namin si, si, si Annalyn, no?
Mm-mm.
Tara, ayayin natin magmall.
Tara, balik ko dyan. Hala ko dyan.
<laughs> Uy! Dapat nabili din ako nung sa akin eh. Puro.
Ay, wa! Wala yung si Annalyn kasi si Annalyn sure yan na walang mga gamit.
Sabagay, alam mo be, magagamit mo to pang ano.
Salamat.
Ay, hindi to.
Pang-apply, di ba? Ito, mas maganda to.
Pang ano, pang work, pang hanap
Wait lang.
Wow, ang ganda naman nito.
ng work.
Salamat, be.
Mm.
Ito, anuhan lang mo lang ng sando tapos i-coat
Bagay.
Ito blazer, oh, maganda to pang
mo yan. Okay yan.
Wow, bagay ito sa akin.
trabaho.
Anong meron? May fiesta ba? May sagala ba?
Ay!
Ay, hindi.
Paano? Pinamili namin ng pang trabaho niya, pang apply niya ng trabaho. Wala kasing kwentang kapatid eh. Hindi mo man
Oo.
Oo nga, ate.
lang maisip kapatid mo.
Ang dami nga, ate. Nakakahiya.
Nabanggit kasi niya na wala siyang pang-apply.
Tuwa!
Mahihiya siya kapag ano, pumunta doon sa interview.
Hmm, paano siya matapos?
Ito, mas maganda to.
Salamat, be. Salamat.
At talagang nag-abala pa kayong mamili?
Ay, ito bagay ito sa'yo. Binilang ka namin.
Bagay to sa'yo.
<laughs>
Pang... Oo.
Ano bang manang?
Baka, baka meron pa dito.
Manang talaga.
Ay, wala.
Oy, Virgo, tumawag asawa mo sa akin, hinahanap ka. Ba't di ka sumasagot sa telepono? Si Charles kanina pa tawag ng tawag, pinapauwi ka na.
Kaya nga ako,
Ikaw din, pinapauwi ka na ng tatay mo.
Ay,
kaya nga ako pumunta dito eh. Ano ba? Huwag yun ang pag-usapan natin.
tsaka nagpaalam lang sa tatay ko.
Umuwi na kayo, baka mamaya ako na naman si Sina mga yun. Sina, uwi, uwi, uwi!
Ha?
Na, ito, sa'yo na to lahat, ha.
Nag-enjoy kaming kabanding yung kapatid mo eh.
Salamat.
Yung asawa mo, uwi, anak mo, umiiyak doon, uwi na.
Ako, nagsiselos ka lang.
Sige na.
Ikaw yung tatay mo kanina pa tawag ng
Salamat, be.
Annalyn,
tawag.
Salamat, Eden.
chat, chat ka namin ah.
Oh, sige po. Salamat. Thank you. Ate, tingnan mo to. Ang gaganda naman ng pinagbibili ng kaibigan mo. Tingnan mo, ate.
Talaga? Sige nga, ilabas mo nga lahat yan. Ilabas mo!
Ito na po, ate. Nilalabas ko na.
Patingin? Ay, oo nga. Bagay sa'yo.
Bakit, ate? Anong ginawa ko?
Anong ginawa mo? Ha? Hindi mo alam?
Hindi po.
Paunti-unti mong ninanakaw yung mga kaibigan ko. Kung anong gusto mo sa buhay, sinusunod mo. Annalyn! Simula nung bata pa tayo, yun yung gusto mo, di ba? Agawin ko anong meron sa akin? Hindi ka pa ba nakontento? Ha? Ito mga damit na to, Hindi yan bagay sa'yo!
Ate, sila pong nag-insist. Hindi po ako nag-humingi sa kanila.
Huh? Mga kaibigan ko hindi ganun. Kilalang kilala ko. Malamang hinuhututan mo sila.
Hindi totoo yan, ate. Hindi totoo yan.
Bagong salta ka lang dito. Ilang taon ko na mga kaibigan yung mga yon. Tapos sasabihin mo hindi totoo? Ginawa mo ba akong sinungaling? Ha?
Hindi po, ate.
Sunugin mo yung lahat ng yan. Sunugin mo! Bilisan mo! Talagang, bilisan mo! Sinasabi kong bil... Alis! Umalis ka! Ayaw mo umalis?
Alis na po.
Sinabi ko umalis ka eh!
Alis na po. Hi, ate. Galing ako nag-apply, ate. Ay, kumain ka na ka pala?
Nagtanong ba ako saan ka galing? Sa tingin mo ba nag-aalala ako sa'yo?
Ate, nagugutom ako. Wala na akong pera. Pwede ba makahiram?
Annalyn, akala mo ba sa akin dito charity? Di ba may budget ka? E di sana naglakad ka doon sa in-applyan mo. Pakialam kung wala kang kainin.
Babayaran ko naman, ate. Kaya lang last na talaga yung pinapamasahe ko sa jeep, eh.
Alam mo ba, yung taong tinulungan ko, yun din yung sinabi eh. Babayaran ako. Kesyo, sa susunod na buwan, bibigyan ako ng extra. Pero hindi nangyari. Ikaw kilalang kilala na kita. Kung nagugutom ka, may bagoong doon, papakin mo. Hindi ako nagsaing, hindi ako nagluto. At bakit ako magluluto para sa'yo? Katulong mo ba ako? Dapat nga ikaw naghahain dito ng pagkain eh. Pero pagdating ko wala ka.
Kasi galing ako nag-apply, ate. Importante naman yun para
Bakit ko? Eh di manigas ka dyan sa gutom. Sa tingin mo ba paghahain kita dito? Ikaw na nga lang nagitira sa bahay ko? Makikipaglibre ka pa ng pagkain? Napakakapal din naman pala talaga ng mukha mo, no? Hindi na ako nagtataka kung bakit walang tumatanggap sa'yo doon sa probinsya.
Grabe ka naman, ate.
Wala akong pake.
Hoy, Annalyn! Ay, Annalyn, buti nandito kami. Be, oo.
May dala kami para sa'yo.
Alam, birthday kasi nung anak ko, eh.
Thank you, be.
Ang dami na tirang cake.
Wow.
Para sa'yo yan. Kasi ito hindi naman tumilig sa matatamis.
Wow.
Isa sa'yo na lang.
O, tsaka sabi niya, cake lang daw dala niya. So, bumili na rin ako ng
Hmm.
Saktong-sakto, be.
Coke.
Hmm.
Gutom na gutom ako.
Eh, kain ka na! Sige, tikman mo.
Oh, tikman mo.
Tikman mo, masarap yan.
Hindi masyadong matamis.
Mm-mm.
Ano ba kayo?
Di mo lang ako naalala.
Ay, hindi ka naman mahilig sa matamis ah.
Oo nga, tsaka diet ka, di ba?
Di ba sabi mo lagi diet ka? Eto si Annalyn, siya na makakatip ng mga tira-tira namin mga wala tayo.
Eh, wala tayong baso.
Thank you, Be.
Ay, kuha, kuha ang baso si Annalyn.
Kunin ko.
Wala dyan baso.
Gutom na gutom na talaga ako.
Talaga ba?
Kanina pa ako nagugutom.
Hindi, yaman na, laklaki mo na tayo. Ikaw lang naman inom nito. Huwag mong bigyan yung ate mo bago sa kanya.
Oo nga.
<laughs> Sarap. <laughs> Ay, mamaya may lakad kami ni Eden.
Oo, sama ka sa amin.
Sama ka.
Ah, sige.
Tsaka magbihis ka ng maayos ha, kasi gagala tayo.
Ah, sige.
Magbabar tayo!
Ah! Hindi ka namin naayain kasi hindi ka naman sumasama sa bar.
Hindi naman talaga ako sasama o si Bar yun. Sige na, maggayak na kayo doon para makapag-ready na din si Annalyn.
Ah, sige na.
Mm.
Bis ka, ah.
Ah, ito.
Tara na.
Ako na bahala mag-ayos dyan.
Gandahan mo. Excited
See you
Para sasama.
na ako.
later.
Oo, chat ka namin na.
Ah, sige, sige.
Doon sa G C natin tatlo.
Ah, sige, sige. Ate, kumain ka. Masarap to.
Masarap?
Oo. Try mo.
Sige, kumain ka pa.
Kakain ako, ate. Gutom na gutom talaga ako.
Ganun ba?
Opo.
Kawawa ka naman. <clears throat> Sige pa, kumain ka pa.
Ayaw mo talaga.
Kakain ka o isungalngal ko yan sa'yo.
Kakain na to.
Bilis! Ano yung sinasabi ni Virgo na may group chat kayo?
Opo, gumawa siya ng group chat namin.
At ba't di mo sinasabi sa akin?
Hmm, hindi ko po alam. Kailangan ko bang sabihin sa inyo?
Pagkakaalam ko nakikitira ka dito. At ang pagkakaalam ko, kaibigan ko yun. Bakit kinakikisawsaw? Ako'y nagpapakain sa'yo, ako'y nagpapatira sa'yo, may utang ka pa sa akin, di mo pa binabayaran. Isang linggo ka na dito? Pakabuhay pa masasa ka. Ha? Inagaw mo yung mga kaibigan ko. Lahat ng gusto ko, gusto mo rin. Ano ba? Wala ka ba desisyon na sarili mo? Wala ka bang utak? Ha? Wala ba yung laman yung kokote mo?
Ate, wala akong ginagawang masama sa iyo.
Ayun. Bakit ka nila nagustuhan? Siguro napapampam ka dun, no?
Hindi, ate.
Kilala ko yung mga kaibigan kong yon. Huwag kang magmaang-maangan. O sige, kumain ka. Masarap, di ba? Masarap? Ito masarap. Yan! Yan ang nababagay sa'yo. Gusto mo kumain? Sige! Kumain ka! Ubusin mo yan lahat! Ha? Akala mo ba maaawa ko sa'yo? Hindi, hindi ako maaawa. Kasi sampid ka lang dito sa bahay ko, nakikitira ka lang, at dapat ka magbayad!
Ate, ano ba kasalanan ko?
Narinig kong pupunta kayo ng bar.
Kahit kailan hindi nila ako inaya. Hindi ka aalis sa bahay na to. Naintindihan mo?
Hello, Eden.
Hello, Annalyn. Asan ka na?
Sorry ah, hindi mo na ako sasabay ngayon.
Pambihira naman yan, no? Bakit?
Hindi kasi ako pinayagan ni ate lumabas eh.
Naku naman, tara na! Magpaniwala ka dyan sa ate mo. Hayaan mo yung ate mo. Tatanda yung dalaga.
Pasensya talaga, hindi ako sasama sa ngayon.
Ay nako, tara na nga. Naghihintay kami dito. Bilisan mo na. Magsasarado na yung ano, pupuntahan natin.
Kayo na lang muna.
Minsan nga lang tayong mag-ayang ganito eh. Di ka pa sasama.
Sige lang, sige lang, hindi na. Sa susunod na ako sasama.
Nako, sige na nga. Sunduin ka na lang namin dyan kung gusto mo.
Sige lang, mag-enjoy na kayo. Huwag na kayong pumunta.
Susunduin ka namin.
Huwag na, huwag na. Sige, sige na, bye.
Sino yung kausap mo?
Si Eden at
Bakit?
nagyayaya po.
Anong sinabi niya?
Magbabar daw.
Sasama ka?
Hindi po, tumanggi na ako.
Eh di sinabi mo na naman na hindi ako papayag para isipin na naman ng mga kaibigan ko na masama yung ugali ko. No, tama ako? Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya pala lumalayo na sila sa akin kasi ikaw mismo yung nagninira sa akin dun sa kanila.
Hindi ate, hindi naman yun ang gusto kong palabasin.
Eh ano? Ano? Gusto mo ikaw lagi mabait? Ako, nasa akin na lahat ng kasamaan. Tingin ng tao sa akin, masama. Tingin nila nanay at tatay sa akin, masama. Ang dahil sa'yo. Alam mo ba kung anong pinagdaanan ko? Ha? Alam mo ba gano'ng kahirap magtrabaho dito tapos ikaw nagpapakasaya sa probinsya? Napakakapal naman ang pagmumukha mo! Akala mo ba masaya ako nandito ka sa harap ko? Ayaw na ayaw kitang makita! Pag nakikita kita, nagagalit ako sa sarili ko! Kasi bakit ako naaawa sa'yo? Hindi na dapat eh! Kasi ikaw gusto lagi ng pamilya natin! Wala na akong ginawang masama!
Ano ba?
Wala na!
Ano ba? Ano ba?
Huwag kayong mangialam!
Ano huwag makialam na nananakit ka na ha? Kapatid mo yan! Kadugo mo!
Kaya nga kadugo ko, kapatid ko, bakit kayo nangingialam? Kaibigan ko lang kayo! Tsaka isa pa, mas pinili niyo siya, di ba, kaya sa akin?
Alam mo, ikaw gumagawa ng mga ganyan eh. Iniintindi namin siya kasi pinapabayaan mo. Ba- dapat magpasalamat ka dahil inaalagaan namin yung kapatid mo.
Pinapabayaan? Bakit niyo inaalagaan yan?
Kasi pinapabayaan mo!
Talaga?
Responsibilidad mo yung kapatid mo pero sino gumagawa?
Hindi ko sa responsibilidad. Pinabayaan ako ng tatay at nanay ko nang dahil sa kanya, nang dahil sa babaeng to.
Ano ba? Ano ba?
Sampalin kaya kita, Pao, para malaman mo gaano kasakit yung ginagawa mo sa kapatid mo.
Wow! Parang alam mo yung nararamdaman ko, no? E di kung ganon. Lumayas ka na dito, Annalyn. Lahat ng binigay ko sa'yo, wala kang dadalhin maski yung bag na blue. Sa akin yun, di ba? Wala kang dadalhin, ilagay mo sa sako lahat ng gamit mo.
Hindi, hindi, hindi. Alam mo ba may trabaho na to? Dahil sa amin, hindi siya uwi na probinsya. Kukupkupin namin siya.
Kung hindi mo siya kayang ituring na kapatid, andito naman kami eh. Kaya namin siyang tanggapin na pamilya.
E di tanggapin niyo!
Oo, tatanggapin namin!
Iuwi mo!
Oo, kami na ang bagong uuwian ni Annalyn.
O, Annalyn, lumayas ka na!
Oo, ate, lalayas ako.
Tara na, Annalyn.
Tara na.